Ito mo nga, ito mo, may tasiba.
Lak. Hindi lang tal- Ayun, tinamaan.
<laughs> Uy, tinamaan. Ganda. Huwag mo masyadong hilahin.
Hindi yata lumusot din.
Hindi lumusot eh. Alalay ka lang ng hila.
Sige. Ay. Naibuhol niya.
Sumabit. Mas maganda. Kung naibuhol niya, mas maganda.
Ha? Hindi, hindi ko naman makukuha.
Doon, suot mo na dun, lapitan mo na yun para doon ka na ano.
Ha?
Suot mo na doon sa punong kawayan na yun.
Pa pakihawak niyo nga daw itong baril.
Dahan-dahan. Oo.
Kaya dahan-dahan.
Dahan-dahan. <laughs> Dahan-dahan.
Uh-huh. Mabutas pala to.
Oo, huwag kang gigilid masyado yan doon ka. Baba ka doon, oh. Ikot ka doon.
Hindi, baka malaglag ako eh. Dito na lang, baka makuha din.
Ano ako?
Ha? Hindi, wag na, baka maan pa kayo.
Hindi. Kabisado ko itong lugar na to. Tingnan rito ako.
Baka ma... ma hindi nga ako lumusot. Makakawala to.
Hindi, dito. Dito mo dito. Ano yung tansi?
Oh, oh.
Dahan-dahan, huwag ka na lumapit dyan. Ah, rolyohin mo, rolyohin.
Ayan huy, oh. Ayun huy, oh.
Abot mo sa akin.
Ayan, ayan, ay.
Ano, baka makawala, huwag mong hilahin.
Hindi, di, di, di ko nga ako kinila.
Di, di lumusot eh. Amin na, amin na, amin na.
Ayun na yung dulo ng... Eto yung ano eh, oh. Yung stick.
Tumama din. Huwag mo galawin ng galawin, mabubunot yan. Sayang. Ayan.
Eto.
Alayan nyo muna.
Sige, sige. Pag nakabuelo yan, makakawala na yan.
Hmm, nakakawala yan, bunot yan.
Hindi lumusot eh, oh. Itong tingting sana kung makukuha. Ayun yung stick.
Hindi ma, hindi maabot yan.
Pag
Ay, what? Lumapit ka pa.
lumalalim ho yung isda, lala, lalakas ho yan pag lumalim. Teka lang ho.
Ayun na, ayun na. Mahulog ka dyan, malalim yan. Maabot mo ba? Alalayan mo na yung abot mo. Sige, alalayan mo lang. Sayang eh. Ano, ako naabot, ako naabot.
Ah, nahiya ako sa inyo, baka malaglag po tayo, magkatubig pa eh.
Ako mo to. Hindi, anong problema, di maligo ulit. Nabubunot ko eh.
Hindi, dyan yun nahuhawa sa ano. Ayan.
Ah!
Maraming salamat to ah.
<laughs> Oo, anong problema dyan? Kailangan to, lagutin mo na yung tansi.
Ayan, lalagutin ko talaga.
Yan!
<laughs> Nakatansya din ang lalim.
Ah, dalawa na.
Hmm.